Sa channel na ito, nagbibigay kami ng kapaki-pakinabang na impormasyon sa programming na may mga praktikal na halimbawa ng code. Sa pagkakataong ito, tatalakayin natin ang pangkalahatang ideya ng responsive design sa CSS. Magbibigay kami ng pangkalahatang ideya tungkol sa pangunahing konsepto ng responsive design at ang papel ng CSS sa pagpapatupad nito. Ang pag-enable ng mga subtitle ay magpapadali sa pag-unawa ng mga paglalarawan ng code. Sa CSS, ang responsive design ay isang pamamaraan para maipakita ng tama ang layout at nilalaman ng isang web page sa iba't ibang uri ng mga device at sukat ng screen, tulad ng mga smartphone, tablet, at desktop. Upang makamit ang responsive design, pangunahing ginagamit ang mga sumusunod na tekniko at pamamaraan. Ang mga media query ay isang tampok na nagpapahintulot sa iyo na maglagay ng iba't ibang tuntunin ng CSS batay sa lapad, taas, resolusyon, at iba pa ng device. Pinapahintulutan nito na magamit ang iba't ibang estilo depende sa sukat ng screen. Sa halimbawang ito, nagbabago ang kulay ng background depende sa lapad ng screen. Sa responsive design, ang lapad at taas ng mga elemento ay tinutukoy gamit ang mga relative na unit tulad ng porsyento o em, sa halip na mga absolute pixel na halaga. Pinapahintulutan nito na magbago ang layout ng may pagiging flexible ayon sa sukat ng screen. Itinatakda rin ang mga larawan upang mag-adjust ayon sa sukat ng screen. Halimbawa, maaaring gamitin ang max width upang ayusin ang mga larawan nang sa gayon ay hindi sila lalampas sa lapad ng kanilang parent element. Gamitin ang meta tag sa HTML upang matiyak na tama ang interpretasyon ng browser sa lapad ng screen ng device. Kung wala ito, hindi gagana ng maayos ang responsive design, lalo na sa mga mobile device. Ang mga CSS framework tulad ng Bootstrap at Tailwind CSS ay karaniwang ginagamit upang mahusay na makamit ang responsive design. Ang mga framework na ito ay idinisenyo upang madaling makagawa ng responsive layouts gamit ang mga paunang itinakdang klase. Sa halimbawa sa itaas, kapag ang lapad ng screen ay MD, katamtamang laki, karaniwan ay 768 px o higit pa, dalawang column ang nakaayos ng magkatabi, ngunit sa mas makitid na screen, nakaayos ang mga ito ng patayo. Ang paggamit ng CSS, Flexbox, o Grid ay nagpapahintulot ng mas nababagay na mga pag-aayos ng layout.
Ang mga teknolohiyang pang-layout na ito ay akma para sa responsive design dahil madali nitong naangkop ang mga layout ayon sa laki ng screen. Ang responsive design ay isang mahalagang paraan upang tiyakin na komportableng mababasa ng mga gumagamit ang mga website anuman ang device na kanilang ginagamit. Sa pamamagitan ng pagsasama ng media queries, flexible layouts, frameworks, at mga bagong teknolohiyang pang-layout tulad ng Flexbox at Grid, posible ang paglikha ng mas nababagay at adaptibong mga webpage. Ang source code para sa video na ito ay maaaring i-download mula sa opisyal na website. Kung nais mo, mangyaring bisitahin ang URL na nasa description upang makatulong sa iyong pag-aaral. Ang iyong suporta ang nagpapanatili ng inspirasyon sa channel na ito. Mangyaring mag-subscribe sa channel.